Good day mga agaw, isang mapagpalang araw na po sa ating lahat. Welcome na po dito sa aking channel, Agaw Senior. For today's video mga agaw, ay papakita ko po sa inyo itong pakain ko po sa aking mga manok dito na sa ganito paraan po ay nakakatipid po ako sa commercial feeds dahil hinahaluan ko po ito ng para semi-organic na rin po na pakain para naman po ay makatipid po ako sa patuka, sa gastos. At itong pagkain ko po agaw ay katulad pa rin po ng dati. Ito po yung Ultra Pack Grower na pagkain baboy po. Ito po yung pinapakain ko sa aking mga manok. Saka hinahaluan ko po ng kahit na anong pagkain tulad ng mga tira-tirang pagkain namin doon sa bahay. Saka hinahaluan ko po rin ito ng sapal ng niyog. Ito po agaw ay sapal ng niyog. Bali ito po yung pinagpigaan agaw na sapal. At ito po ay nabibili ko po sa palengke dito sa amin. Bali po ang kilo po nito ay 5 piso. Pero hindi naman po sa lahat ng panahon ay makakabili po ako nito dahil po marami pong nag-aabang at marami pong bumibili nito. Baka gagamitin din nila pakain sa kanilang mga manok o sa baboy. Yan. Sarap na sarap po yung mga manok ko dito agaw. Itong pagkain na to. Yan agaw, magtitimpla muna ako ng pagkain dito. Yan po ang mga agaw, nakaabang na po sa likuran ko. Naghihintay sila na matapos itong gagawin kong pagkain para sa kanila. Yan. Tapos, lagyan lang ng tubig. Ito yung mga maliliit agaw. Itong Ultra Pack Grower agaw ay medyo may kamahalan po ang presyo nito. Dito sa amin ay nasa 42 po yung kilo. Kaya hinahaluan ko ng ganito para hindi naman masyadong maparami yung maipapakain ko na feeds. Saka para na rin po makatipid. Saka ilalagay na ito agaw.
Ayan agaw. Mas maraming sapal ng niyog ang ilalagay agaw kaysa feeds. Kasi itong sapal ng niyog ay nakakabusog po. Ayan agaw. Yung nagputi-puti, yun po yung sapal ng niyog. Sa kunting commercial feeds na inilagay ko ay makikita nyo dumami po yung pakain ko dahil po sa sapal ng niyog. Minsan daw agaw, pag maraming tirang pagkain sa bahay ay yun na rin po yung hinahalo ko dito sa feeds na ipapakain ko sa mga manok. Saka minsan po ay pinapakain ko po ito ng bale puno ng saging. Yun po yung ginagamit kong pang merienda sa kanila sa tanghali. At yung puno ng saging agaw ay kumakain po yung mga manok natin yan. At saka nakakasave na rin po. Dahil pagdating ng hapon po agaw ay punong-puno pa po yung kanilang butsi, kanilang balon-balonan. Kaya hindi na mapadami yung magastos natin sa pagkain pagdating ng hapon. Yan agaw. Ayan po agaw, sarap na sarap po yung mga manok ko dito. Yan. Ito po yung kagandahan ng sapal agaw dahil sarap na sarap po yung mga manok natin pag pinapakain natin ng sapal.
Masustansya naman po ito sapal ng niyog, agaw. Low in protein lang po ito. Pero mataas po ang content nito ng fats. Yan, agaw. Hanggang sa susunod na naman po na video. At saka maraming salamat po sa inyong panonood. And keep safe.